Labanan ng tapang. Duterte, Digong versus former Senator Antonio Trillanes. Kung talagang walang katotohanan lahat itong mga isinisiwalat ni former Senator Trillanes, siguro noon pa, kinasuhan na netong si Digong etong si Senator Trillanes. Pero hindi eh. Kasi daw, eto ah, eto yung malala eh. Sabi ng mga netizens, siguradong machi-checkmate daw nga etong si Digong sa puntong yan. Kaya hindi, hindi kayang kasuhan si Senator Trillanes. Mahabang proseso, siguradong mauungkat lahat tungkol kay Digong, kaya mas masaklap yon kung sakaling mangyari na patulan nga ni Digong si Senator Trillanes. Ito, matibay ang paninindigan ng isang former Senator Trillanes dahil alam niya na siya ay nasa tama. Hindi natin kilala itong si Trillanes na sumusuong sa laban ng walang armas. Ang pagkakakilala natin, matapang ito dahil alam niya na meron siyang ipinaglalaban, may prinsipyo siya na hindi nababali. Okay? Kaya yung sinasabi na ito daw na si Trillanes ay, Senator Trillanes ay tao ngayon ng Malacanang. Sino naman po ang niloko nyo ng mga diehard? Baka mga sarili nyo. Alam niyo naman kung paano gumawa ng kwento itong mga alipores ni Digong. Pero eto ah, hindi ko bibitawan ang bank accounts issue na yan dahil nga dito daw sa issue na ito, namimilipit etong si Digong. Inakusahan ni Trillanes, Senator Trillanes, na yung laki ng nakobra, nakobra, kinobra na itong mga Duterte kasama si Sara Duterte. Galing daw sa mga sindikato at sa mga drug lords. So yan. No wonder, kaya pala uh, Lord of all drug lords nga daw, etong si Digong, sabi ni Senator Trillanes. Hindi niya to bibitawan, hindi niya to tatantanan. Dahil kapag ito nga daw ang pinag-uusapan, aligaga at namimilipit etong si Digong. Kasi dito siya mabibisto kung gaano siya ka-corrupt at paano or gaano kalaki yung involvement niya sa illegal na droga. Yan. Good luck.